Justice is about to be served.
Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin ngayon sa Arts? Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa islogan para sa kapaligiran. Simulan na natin! Para sa Arts three Quarter three Week seven, ang ating aralin ay islogan para sa kapaligiran. Ang most essential learning competency is writes a slogan about the environment that correlates messages to be printed on t-shirts, posters, banners, or bags. Ano nga ba ang isang slogan? Para saan kaya ito? Kaya mo bang gumawa ng isang slogan? Sa araling ito, ikaw ay makasusulat ng islogan ukol sa pagpapahalaga ng kapaligiran na angkop pang-imprenta sa iba't ibang kagamitan. Tingnan ang mga sumusunod na halimbawa at alamin natin kung tungkol saan ang mensahe ng bawat isa. Unang islogan, kalusugan ay ingatan, nang gano'y unos ng buhay ay maiwasan. Ano kaya ang mensahe ng islogang ito? Tama, ito ay tungkol sa ating kalusugan na kailangan nating pagkaingatan, lalong-lalo na sa pandemyang nangyayari ngayon. Upang maiwasan ang problema sa ating buhay, kailangan ingatan natin ang ating kalusugan. Pangalawang halimbawa, wikang Filipino tangkilikin para sa ikaunlad ng wikang kinagisnan natin. Ang islogang ito ay tumutukoy sa ating sariling wikang Filipino. Pangatlong halimbawa, mahalin ang iyong pamilya dahil ang isang pamilya ay parang isa ring kayamanan na nagmamahal sa iyo at nag-aalaga. Ang islogang ito ay tumutukoy sa pagmamahal ng isang pamilya. Pang-apat na halimbawa, kasipagan at disiplina para sa maunlad na pamumuhay sa lipunan.
Ang islogang ito naman ay tungkol sa disiplina sa sarili. Kung ikaw ay masipag, matutupad ang inyong mga minimithi. Ano nga ba ang islogan? Ang islogan ay isang pahayag mula sa isang tao o pangkat upang magpahayag ng ideya, saloobin, mensahe o damdamin. Ito ay nakapaskil sa makatawag pansing pagkakasulat sa karatula o poster upang maiparating sa madla at manghikayat ayon sa nilalaman nito. Dadako na agad tayo sa unang pagsasanay. Magsulat ng tatlong halimbawa ng mga kasabihan o salawikain ukol sa kalikasan. Maaari kang mag-isip ng sarili mong mga salita, magpatulong sa mga nakatatanda o humanap ng mga halimbawa sa internet. Gawin ito sa iyong sagutang papel. May mga halimbawa akong ipapakita sa inyo na maaari ninyong makukuhanan ng ideya kung paano gumawa ng islogan. Unang halimbawa, kagandahan ng kalikasan, ating pangalagaan para sa malinis at maunlad na kinabukasan. Pangalawang halimbawa, sugpuin ang polusyon, yan ang solusyon. Pangatlong halimbawa, wala na tayong ibang tirahan, kaya't kalikasan ay ating ingatan. Pang-apat na halimbawa, ano ang magagawa mo kung wala na ang mga puno? At ang panghuling halimbawa, hindi tayo kailangan ng kalikasan, tayo ang may pangangailangan. Upang maging kaaya-ayang tingnan ang islogan, kinakailangang iguhit ang mga titik nito sa malaki at malikhaing paraan, katulad ng mga halimbawang ipinakita ko sa inyo kanina. Para sa pangalawang pagsasanay, mag-ensayo sa paggawa ng malalaki at malikhaing pagsusulat ng mga titik. Magalugad at tumuklas ng iba't ibang estilo o disenyo ng mga letra. Tingnan ang mga halimbawa sa susunod na slides. Ang ating islogan ay alagaan ang ating inang kalikasan, linisin ang kapaligiran. Tingnang mabuti kung paano ito isinulat. Maaari kayong magtanong sa mga nakakatanda kung paano ang iba't ibang estilo o disenyo ng mga letra. O di kaya maaari kayong magtuklas sa sarili ninyo. Narito pa ang iba pang mga halimbawa ng iba't ibang estilo o disenyo ng mga letra gamit ang ating islogan na ito.
Ngayon ay makakagawa ka na ng islogan. Para sa pangatlong pagsasanay, pagsamahin ang nalalaman sa mga kasabihan o salawikain ukol sa kalikasan at ang pagsusulat ng mga malalaking titik na may estilo o disenyo upang makagawa ng isang islogan. Narito ang mga kailangan: malaking papel, ruler, lapis at pambura, pangkulay. Mga paraan. Una, ihanda ang iyong naisip na nilalaman ng islogan. Isulat ito sa isang kodigo o maliit na papel. Pangalawa, guhitan ng mga linyang pahalang ang malaking papel ng may tig-iisang pulgada ang pagitan. Ito ay magsisilbing gabay upang magpapantay-pantay ang mga titik. Pangatlo, planuhin ang pagkakakomposisyon ng bawat salita sa buong papel gamit ang imahinasyon. Pang-apat, gawin ang burador o draft ng islogan sa pamamagitan ng magaang pagsulat ng mga titik gamit ang lapis. Panglima, kung mayroong pagkakamali sa iyong pagtatantya ay maaari itong burahin at isaayos muli ang mga pagitan ng mga salita. Pang-anim, lagyan ito ng kulay upang lumitaw ang titik. Tandaan mga bata, ang video na ipapakita ko sa inyo ay hindi ang mismong islogan. Ito lamang ay halimbawa ng mga letra kung paano nyo ito lalagyan ng disenyo at mga kulay. Maging malikhain sa paggawa ng islogan. At disclaimer lamang po, ang video na ito ay pagmamay-ari ni John Hally Abaya. Kung gusto nyo pang mas marami pang matutunan tungkol sa slogan writing, bisitahin lamang ang kanyang YouTube channel.
Para sa panghuling pagsasanay, punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Ang patlang ay isang paraan ng komunikasyon sa masa. Hindi lamang ito ginagamit para sa mga poster at patlang. Maaari din itong gawin sa mga damit, bandila o bag upang makita at mabasa ng mga maraming patlang. Makikita rin ng maraming slogan sa dyaryo, telebisyon at patlang. Please like this video, subscribe, and get notified.